Siya ba yon?
Ito daw yun eh. Ito, darating naman sila eh.
Ano po, yung bike, sir? Wala pa sir nasagi.
Eh, motor, motor.
Ay, wala po akong nasagi.
Good morning mga kahubs, and welcome back. Welcome back to my channel. Yes, napaka-blessed natin ngayon mga kahubs. Today is Saturday. And ayun, ang Team Pasikat gagala na naman sa Marilaque. So, syempre pamimigay natin yung bigay sa atin ng sponsor natin, helmet. Yan. Helmet at saka jersey mga kahabs. Jersey galing kay J3D. Yan. Mga kahabs, tatak J3D. Yan. Yan yung ipamimigay natin ngayong araw mga kahabs kasama ang Team Pasikat. Napakaswerte nung mapagbibigyan natin. Yung pagbibigyan natin ng jersey and ng helmet mga kahabs. Yung unang pinamigay natin, helmet lang. Ngayon may kasamang jersey na. Yun, napakalakas talaga ng Team Pasikat. So shoutout sa inyong lahat mga kahabs and sa lahat na nagtitiwala sa Team Pasikat, kay Sir Dan ng J3D. Yan, J3D Apparel mga kahabs. Tatak J3D. Gusto ko lang din i-shoutout yung mga tropa natin mga kahabs. Yung walang sawang nanonood sa atin. Sa mga tropa natin dyan sa South, Ninjas of the South, si Pops Jimbo. Yan. Kala ko inaagawan ng motor mga kahabs. <laughs> Susugurin sana natin.
Namatayan lang pala. Namatayan ng makina. Alright, ride safe sa lahat. What's up mga kahabs and welcome back. So nandito na nga kami sa Shell Pagon mga kahabs. So maswerte yung bibigyan natin na rider ngayon, yung pagbibigyan natin ng helmet, napakaswerte niya dahil hindi lang helmet yung matatanggap niya, meron pa kaming pamimigay na jersey galing kay J3D. Yan mga kahabs. So ngayon maghahanap na naman kami ng aming mabibiktima. Yan, galit na galit, pero mamimigay kami ng helmet. <laughs> Kaya mga kahabs, kita-kits na lang dyan sa Marilaque kasama ang Team Pasikat, si Albel Bismoto. Ah! <laughs> Yan, si Nards bro. Yan mga kahabs. Yon. Yan, ride safe. See ya. Ano yung target, sinusundan na ni Alphonse. Parang nagtitinda siya ng mga ice pops. So medyo lalayo tayo kasi maingay yung motor natin. Big C na to. So tingnan natin kung yan ba yon? Siya ba yon?
Sir?
Ito daw yun eh. Nasa darating naman sila eh.
Ano po, yung bike, sir? Wala pa sir nasabi.
Motor, motor.
Ay, wala po akong nasagi, sir.
Meron ito, ayan.
Nakat mo yata eh.
Yung kinat mo eh.
Sir? Hindi po ako sinasagirit na ako, sir eh.
Hindi, ikaw yun.
Hindi po, wala po ako nasagi, sir. Wala po ako nasagi, promise.
Tay.
Wala akong nasagi.
Hindi, yan, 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 yan. Kahit pagka ganyan tayo, meron kayong kinakat na aksidente, kwentuhan nyo, kasi yan ang...
Oo.
Hindi, sir, wala po akong naano, sir. Ayun o.
Tapos wala ka pang helmet.
Kaya nga po, sir, wala po akong na, wala po akong naano, sir. Wala, sir. Hindi po ako nakaano.
Kita, tatawag tayo ng enforcer, aaregluhin natin.
Ano po, magnasa, ay, helmet ko kanya, kasi nagtitinda lang ako, sir.
O, yan ang sinasabi ko sa'yo, dapat nag-helmet ka.
Mag-helmet, sir.
Ano ba yung tinitinda mo? Ice cream? Oh, nagtitinda ka pala ng ice cream.
Ito kasi kuya, oh, ito, pag-alkante, oh. Ano, nagdadala yan, paano kung maano yan? Ayan, para sa'yo na yan. <laughs>
Hindi ako na helmet. Sir, para hindi ako maglakad.
Hindi, dapat nag-helmet ka pa rin, delikado. Kaya buksan mo, sukatin mo.
Dahil wala kang helmet at naghahanap buhay ka para safe, yan, may helmet ka na.
Ayaw mo ba?
<laughs> Ito, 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 ito. Hilain nyo to. Yan. Yan. Ito.
Oh, buksan mo to. Tapos tay, wala ka pang jacket. Di ka ba nilalamig?
Wala sir, pang sili pa, sir, eh.
Pero nilalamig ka.
Wala naman, sir.
O,
Yan, oh.
kompleto. May helmet ka na, may long sleeve ka pa.
Hawakan mo muna.
Ah.
Hawakan mo muna yung bag niya para mas sir.
Suotin mo, suotin mo. Dahil LS2 yan, LS2 din yan.
Oo. Yan, yan. Sige, suotin mo muna, tay. Yan.
Huwag kang kakabahan kasi joke lang yan kanina.
Natakot ka ba, tay?
Ito po, sir. Wala, sir. Ano po, tinda po ako gawa ng bibili po kasi ako ng mga gamit gawa ng nabaha pa na.
Tinignan din ni tatay.
Ah, ayun, tamang-tama. Habang bumibili ka, dapat may ano ka, may helmet.
Kailangan pag aakyat kami dito, makikita namin suot-suot mo yan ha. O, suotin mo na ngayon yan. Ayan o, saktong-sakto.
Yan.
Oh. Oh, ngayon okay na. Safe ka na, di ka pa lalamigin. No. Oh, sa susunod tayo, suotin mo yan lagi ha. Yan.
Okay ka na? Hindi ka na kinakabahan?
<laughs> Pero may helmet ka na, hindi ka nakakabahan sa kalsada niyan. Baras lang, oo, malapit lang. Ingat ka lagi, mag-helmet lagi, ha? Ano pangalan mo? Nelson, oh, Kuya Nelson. Ingat ka. Nakita namin wala kang helmet. Oo, kaya ka namin binigyan. Si Nelson ng taga Baras yan. Siya yung mapalad na nakatanggap ng ating LS2 helmet at saka ng
Kantahan ko na lang kayo, sir, para
Uy, may kanta pa. Yun, maganda, maganda.
Sir, para kayo masiyahan naman kayo, sir, pagbigay niyo sa akin ito.
Oo, sure, sure. Oo. Kuya Nelson, nakakanta siya.
Team Pasikat po.
Yan.
Hindi matatapos ang pasasalamat ko at nabilang kayo dito sa bayan niya. Tungkulin niyang bigay, ligaya ng puso. Hindi, hindi pagpapalit sa pilak at ginto. Hinubog sa iyo, dalisay na araw, naunawaan kalooban mong banal. Katotohanan mo'y aking isisigaw, pananampalataya ko'y ipaglalaban. Katuwiran mo, Ama, aking sandata, sa pakikipagbaka naway samahan mo tuwina.
Okay na yun, sir.
Ah, salamat, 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 salamat Kuya Nelson, ha. Ayan mga kahabs, Nabigay na natin yung helmet kay Kuya Nelson. So napakaswerte. Si Kuya Nelson po ay naghahanap buhay at <clears throat> siya po ay isang PWD. Medyo malabo po yung paningin niya. Yun, thankful kami dahil siya yung nabigyan namin na karapat-dapat talaga. Na kailangan ng protection yung kagaya niya. Kailangan niya talaga ng magandang helmet. So yun mga kahabs. Para sa Team Pasikat, thank you for watching and ride safe. See ya!